Belly, nagtataka kasi ako. Bakit, bakit tinatago niyo ang pagiging babae mo?
Si tatay kasi, gusto niya ng anak na lalaki. Eh, kaya lang ako yung lumabas. Yun pa lang, di na siya masaya. Tapos yung nanay ko, namatay siya sa panganganak sa akin. Kaya pakiramdam ko, malayo yung loob sa akin ni tatay. Kasi kasalanan ko.
Eileen, hindi mo kasalanan yun.
Buong buhay ko, gusto ko lang naman mapansin ako ni tatay. Gusto kong makuha yung loob niya. Gusto niya ng anak na lalaki. Eh di nagbihis at nagkilos lalaki ako. Araw-araw. Para kahit sa ganong paraan man lang. Alam mo yun, maramdaman ko na natutuwa siya sa akin. Kaya lang, kahit anong gawin ko, parang walang epekto. Siguro di niya lang, di niya lang talaga ako mahal.
Alam mo, Belly, hindi mo kailangan magbago para lang mag-please ng ibang tao. At lalong mali na isacrifice mo yung happiness at yung freedom mo para matanggap ng iba. Ha? Unahin mong mahalin ang sarili mo at tanggapin mo kung sino ka at ano ka bago ka mahalin at tanggapin ng iba. Okay?